Yan ang ating pang topic sa hulaan yarn ay tungkol sa isang gay TV host na mahilig sa orgy. Mahilig kumuha ng dalawang masahista at pinagsasabay. Nota hanggang sa happy ending. Ang pintas ng mga masahista, mabaho naman ang hininga ng Beking TV host. So, hulaan na yan.
Grabe naman 'yan.
Naubo ako doon?
Grabe. Mahilig sa
Oo.
Kaubo-ubo
orgy.
Ah.
naman.
Di ba? Minsan mga kumukuha yung mga ibang mga bading girls sila kumukuha ng masseur, eh isa-isa lang.
Hmm.
Pero ito siguro parang yun ang mas enjoy siya kapag tatlo silang may ginagawang kaligayahan. Ito may TV host.
Ano tawag doon, exhibitionist?
Kaya lang, oh, exhibition. So, kaya lang, siya siguro habang nagla-love making sila, amoy-amuyan niya ng ano, ng masahista. Ay, ano ba yan? Pero, eh kung malaki naman binabayad siya, titisin mo lang dahil trabaho ng masseur yung ginagawa niya.
Madatong ba yung TV host?
Madatong!
Ay, talaga?
Mayaman siya talaga. Can afford niya talaga magbayad ng dalawang masseur na sabay niyang kinochorba.
Oh.
At
Oh.
Di ba?
pinanonood.
At pinapanabang ano, di ba?
Mm.
Oh.
Alam na alam niyo na 'yan?
Hindi.
Oh, hindi, <laughs> hindi nga.
<laughs> Ayun.
Pero di ba, siyempre, kumbaga, kakanya-kanyang hilig lang naman yan, di ba? So, hindi natin mas...
Walang basagan ng trip.
Oo, ayun, walang basagan ng tip. Tama, yun yung word. Ngayon, kung yun ang tip ni Baklang TV host, so be it, di ba?
Gay.
Ay, gano'n.
Oo. Ni
Game.
Gay.
gay TV host, game na!
Game ka na ba?
Hula-hula niyo po kung sino to gay TV host ng hilig ay kumuha ng dalawang masseur para sila ay mag-orgy to the max, di ba? Mas nag-enjoy siya kung dalawa ang kanyang kachorbahan.
Talbog.
Ayan.